Na bibilihin ko kaya dito sa grocery ni Alidos tiyak na maasikaso sila katulad ni Doe. Na ipakita sa kanila ang gagawin mo lang ay handa mo lang ang pangbayad at maraming salamat. Mga kapatid, nandito na naman ako kay Alidos T V Vlog para makapag-grocery dito kay Alido kasi alam ko na dito ang mababang bilihan at maasikaso sa customer sa akin mga kapatin listahan na lang. Ang inaabot ko sila na lang bahala pumipili ng mga binilili ko kaya mga kapatid kung ikaw ay malapit sa kanila o taga Baseco ka pwede mong subukan mag-grocery sa kanila kay Alidos T V Vlog. Mga kapatid, tumuloy pa rin ako sa loob kasi hinahanap ko pa ang mga iba kong bibiliin kasi kapag nakapasok ka na sa loob halos gusto mo na bilihin lahat kaso kulang ka lang sa pera hahaha. Mga kapatid, mag-ipon mo na para marami mabibili. At ang asawa ni Alidos ay tuloy ang pagpunas ng kanyang rep. Kaya mas maganda mga kapatid ang paninda ay mapanatiling malinis katulad nito masipag sa punas. Ang asawa ni Alidos. Mga kapatid, tiningnan pa ni Alidos ang mga kasama ng mga bibiliin ko at siya ang nag-asikaso sa aking mga bibiliin. Katulad ni daw mga sabon, si Yana ang pumipili sa mga sabon na bibilihin ko kaya dito sa grocery ni Alidos tiyak na maasikaso sila katulad ni Doe. Kaya sa mga taga Baseco dyan, mag-grocery na kayo kay Alidos, madaling hanapin nasa unahan ng palengke. Brian si store at maram kayong pagpipilian dito sa grocery ni Alidos. Dito rin ako nag-grocery kay Alido kaya may mga tips pa akong nalalaman sa kaya kung paano palaguin ang mga bisnis. Alidos maraming alam sa mga bisnis. Hindi na ako nahirapan sa paghanap ko sa mga bibilihin ko, sila na lang naghanap basta may papel. Kulang na ipakita sa kanila ang gagawin mo lang ay handa mo lang ang pangbayad at maraming salamat. Po at shout out po kay Kaku de Palm, Agnes Ordinario, Mabuhay zero eight zero eight Vlog, Intoy Jolu Vlog, Teta Vlogs, Dong Vlogs, Alidos T V Vlog, Christ Follower T V nito Liza Rom, Laila Amar, Celso Loto T V, Pati, Lawa, at sa hindi nabanggit next time na lang.